Itinanggi ng Pilipinas na may pansamantalang espesyal na agreement ang China sa Maynila upang payagan ang paghahatid ng mga supply sa mga tropang Pilipino na sumasakop sa isang pinagtatalunang bahura ng South China Sea, na tinawag itong isang kathang-isip. Sinabi ng Chinese Coast Guard na pansamantalang pinahintulutan nito ang Pilipinas na magbigay ng pagkain at tubig sa mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre, isang sasakyang pandagat noong nineteen ninety-nine sa Second Thomas Shoal, isandaan at siyamnapung kilometro, isandaan at labingwalong milya, sa labas ng lalawigan ng Palawan, upang igiit ang Manila, pag-aangkin ng teritoryo. Ito ay kathang-isip lamang ng Chinese Coast Guard, walang katotohanan nito, sinabi ng tagapagsalita ng National Security Council na si Jonathan Malaya. Sinabi ng Chinese Coast Guard na nag-airdrop ang Pilipinas ng mga supply sa Navy vessel noong ikadalawamput isa ng Enero. Hindi kinumpirma ni Malaya ang airdrop, ngunit sinabing ang pagbibigay ng mga tropa ay karapatan ng kanyang bansa. Hindi namin kailangang kumuha ng pahintulot ng sinuman, kabilang ang Chinese Coast Guard, kapag nagdadala kami ng mga supply sa anumang paraan, sa pamamagitan man ng barko o hangin, sabi ni Malaya. Ang pag-okupa ng Pilipinas sa Shoal ay ikinagalit ng Beijing at naging flashpoint sa mga kamakailang alitan sa pagitan nila, na tumindi sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, na naghangad ng mas matibay na ugnayan sa militar ng U S. Inaangkin ng China ang halos buong South China Sea, isang conduit para sa higit sa tatlong trilyon dolar sa taunang ship commerce. Ang mga pag-aangkin ng teritoryo nito ay nagsasapawan sa mga eksklusibong sonang pang-ekonomiya ng Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei, na ang ilan sa mga ito ay may nakikipagkumpetensyang pag-angkin sa iba't ibang isla at bahura. Noong twenty sixteen, sinabi ng Permanent Court of Arbitration sa Hague na walang legal na batayan ang mga claim ng China, isang desisyon na tinanggihan ng Beijing.
The Chinese Coast Guard asserted that it monitored the situation, adhered to laws and regulations, and implemented temporary special arrangements for the Philippines to replenish essential daily supplies. China asserting its sovereignty over almost the entire